Ah, wasak oh, mga janitor. Grabe. Dito po yan sa MARILAQUE. Yun oh. Kawawa naman mga janitor, mga tao. Yan oh. Maganda pumunta dyan tuwing ano, summer sa MARILAQUE mga janitor. Sobrang lupit dyan. Nagbike kami niya, napadaan kami nagbike dyan. Napakaganda. Ang daming tao dyan motor. Kaso lang ginagawa itong ano yun, yung drip. Yung ano yan, MARILAQUE na yan. Kaya ganyan. Yan oh. Panoorin yung mga janitor. Kawawa naman yung dalawang angkas na yan. Sira ang motor. Wala tuloy silang, hindi sila makakauwi na maayos niya mga janitor. Wasak na wasak eh. Grabing pagkawasak yan. Sa malpok talaga doon sa ilalim ng gulong ano, sasakyan, no? Hindi na makakauwi. Sa halip na makakauwi sila na maayos, hindi. Nabangga na motor, sira-sira na. Yan. Wala. Hindi sila makiangkas na lang sa ibang sasakyan. Para lang makapunta ulit mga janitor sa paroroonan lang nila. Sinayang nila yung motor nila. Daming-daming taong gusto magkameron ng motor. Sinayang lang nila ang kanilang motor. Halos lahat ng tao gusto magkamotor na ganyan. Katulad ko, gusto ko rin magkamotor. Oh. Hindi makabili. Kasi wala nga pambili. Yan sila, oh. Parang hindi sila nanghihinayang sa kanilang mga motor. Oh. Kung makapag ano sila, race craft, para silang walang, ano, walang, hindi nila alam na iisa lang ang buhay ng tao. Kawawa naman yung angkas niya, oh. Pati yung kanilang nabangga. Kawawa din. Walang kasalanan, madadamay sa kanilang hindi pag-iingat. Sayang lang mga hindi sila nag-iingat sa kanilang buhay. Wasak na wasak, oh. Wasak na wasak yun, ano, ko mo na umipit sa unahan ng gulong ng ano, Fortuner ba yun? Hindi ko alam kung saan sasakyan. Hindi marunong. Grabe yung pagkasira niya. Yeah. Eh, sayang ang motor, mga janitor. Okay, hanggang dito na lang mga janitor. Maraming maraming salamat. Pakisubscribe ng aking YouTube channel mga ka-janitor. Yan. Pindutin niyo ng notification bell, like and comment. Pakishare na rin mga janitor. Maraming maraming salamat sa inyo.